Goat day mga kambing. Welcome sa Bangkag Goat Farm. Kahapon na hapon, pagkatapos nating ipastol ang ating mga alagang kambing, ay kinastrate natin ang nag-iisang buckling dito sa ating farm. Ito ay ating ginawa para maiwasan ang inbreeding. Ang inbreeding ay ang pagmimate ng isang buck sa kanyang mga kamag-anak na doe. Ayon sa pag-aaral, ang inbreeding ay isa sa mga dahilan kaya lumiliit ang lahi ng ating mga alagang kambing. Kaya ang advice ng mga eksperto ay kailangan magpalit ng buck every after two years. Kasi that time, ang mga naunang anak ng buck ay ready nang magbuntis. Kung may mga kaibigan tayong may mga kambing ay pwede tayong makipagpalit ng buck nang sa gayon ay hindi na natin kailangan gumastos pambili ng bagong buck. Itong ating buckling ay almost two months na siya dito sa farm. Hindi siya dito pinanganak. Ito ay ating nabili kasama ng isang kapatid na babae at kanilang ina nung naghahanap tayo ng mga inahin na ating aalagaan dito sa farm. As of today, March three, twenty twenty-four ay wala pa tayong buck dito sa farm kasi kasi simula pa lang natin mag-alaga ng kambing at kasalukuyang kinukondisyon pa natin ang ating mga doe. Saka ayon, saka ayon sa isang webinar na aking napanood, hindi advisable magpabuntis ng kambing sa buwan ng Pebrero at Marso sa kadahilan ng pag sila ay nanganak, ang mga buwan na iyon ay simula ng tag-ulan dito sa Pilipinas at malaki ang posibilidad na mamatay ang mga bagong panganak na kambing dahil sa lamig. Dahil sa lamig. Base sa aking mga nabasa at napanood, kapag tayo ay magkakastrate o magkakapon, at least eight weeks old dapat ang edad ng kambing kasi kung masyadong bata ay malaki ang chance na magkaroon sila ng urinary calculi. Since almost eight weeks na itong buckling dito sa farm at nagsisimula na siyang sumampa sa ibang doeling, nagdesisyon na ako na siya ay i-castrate. Ito palang first time na magkakastrate tayo dito sa farm. Ang paraan ng pagkakastrate na aking ginawa ay ang tinatawag na banding o ang pagkakapon gamit ang Elastrator at makapal na band. Ito ang pamamaraan na nais kong i-implement dito sa ating farm kasi madali siyang gawin. Kailangan lang natin ng Elastrator at band. Ito palang aking ginamit ay nabili ko sa Shopee kay Kasideline. Pagkatapos malagay ang band ay magiging um, uncomfortable ang ating buckling sa loob ng two to three hours kasi dito na mapipigil ng band ang pagdaloy ng dugo papunta sa testicle ng buck.
Pagkalipas ng ilang araw ay unti-unti nang matutuyo ang testicle ng ating alaga at ito ay mahuhulog. Nag-spray din ako ng Combinex para kung sakaling magkasugat sanhi ng paglalagay natin ng band ay hindi ito dapuan ng langaw. Bago din pala ako nag-castrate ay naturukan din ng B-complex ang ating bakling. As of now, mukhang okay naman na ang ating alaga at hindi na siya nasasaktan sa nilagay nating band. Although hindi pa one hundred percent yung recovery niya, sa mga susunod na araw ay magiging maayos na ulit siya. At dito na muna magtatapos ang ating vlog for today. Again, welcome sa Bangkag Goat Farm. Please like, share, and subscribe.